Nagwawalis si Jungkook kahit sarado ang Comshop. Alas sais pala to ng umaga. At nung mga oras na to ay tulog pa kami. At ang gising pala namin ay alas dos ng tanghali. Nag-send pa siya sa amin ng video at picture. Pinapakita niya dito sa video na sobrang linis ng Comshop. At nag-selfie pa siya na may hawak siyang walis. Sobrang sipag pala niya ni Jungkook. Pagkatapos niya pala maglinis, nag-selfie pa siya. Alas tres na pala ng tanghali. Kakarating lang namin ng computer shop. Kahit umuulan na, ginaguide niya pa rin kami dito sa parking. Baka pala may naghahanap dyan kay tatay. Palagi na pala siyang late at wala dito sa Comshop.
Wala na.
Katapos niya pala mag-on ng mga P C, nagwalis na rin pala siya sa loob ng Comshop.
Ano si tatay?
Ang dami sa sa atin.
Nasaan si tatay?
Hindi ko alam eh. Gumala po eh.
Gumagala daw palagi si tatay. Dito may bago na naman siyang jowa.
Sino yan? Bagong jowa mo na naman. May jowa ka na?
Paano mo? Paano mo? Pakita mo.
Patingin.
Patingin mo dito.
Oh. Ah, may jowa ka na?
Ah. <laughs>
<laughs>
At dito kakanta pala siya na hindi ko kaya tanggapin.
Sige, kanta ka.
Hindi ko kaya tanggapin.
Yeah, <laughs>
Ang daming talent pala neto ni Jungkook. At magsisimula na siya dito kumanta.
Kaya mong tanggapin.
Pastilan!
Nangangako ka sa akin.
Natawa na lang siya dito sa ginagawa niya.
Sana kayo ah. Papaulan kayo. Baka basa rin to.
Basang-basa pala sila sa ulan, baka magkasakit sila.
Thank you.
Ididikit daw nila yung sticker sa mga cellphone nila. Pasarado na pala kami at kakarating lang dito ni tatay. Lagi na lang siyang late at gumagala. Di ko alam kung saan siya pumupunta. Sabi dito ni tatay, galing daw siya sa kapatid niya. Bubukas kasi ako ng Comshop, palagi siyang wala.
Ano tayo? <laughs> Hello, kamusta ka na?
Tinatanong ko siya dito kung kamusta na siya.
Kamusta ka na, tay? Kamusta ka na? Mabuti.
Tinatanong ko pala siya dito kung asa na yung cellphone niya.
Asan ang cellphone mo? Ha? Asan yung cellphone mo? Diba? Dalawa yon. Keypad, tsaka yung touchscreen. Asan na? Asan na yung cellphone mo? Ba't puro nasa bahay?
Ginamit din, ginagamit pamangkin ko.
Ginagamit. Ah, ginagamit ng pamangkin mo. Yung keypad.
Gagamit ko.
Ah, ikaw may gamit nun.
Yung cellphone pala na touchscreen, ginagamit daw ng pamangkin niya. At yung isang cellphone niya palang keypad, siya daw yung gumagamit.
Picture lang ako.
Kuya ko na.
Ay, thank you po.
Iba pala gumagamit yung mga binibigay namin kay tatay. Kaya yun lang guys, maraming salamat sa mga nanood.